Ang angkan ni Cain. Sinipingan ni Cain ang kanyang asawa, nagdalang tao ito at nagkaanak ng isang lalaki na pinangalanang Enoc. Pagkatapos, nagtayo si Cain ng isang lungsod at tinawag itong Enoc, bilang alaala sa kanyang anak. Si Enoc ang ama ni Irad na ama ni Mehujael. Anak naman nito si Metusael na ama ni Lamec. Nag-asawa si Lamec ng dalawa, sina Ada at Zilla. Naging anak ni Ada si Jabal, ang ninuno ng mga nagpapastol ng mga baka at ng mga tumitira sa tolda. Kapatid nito si Jubal na siya namang ninuno ng mga manunugtog ng alpa at plauta. Naging anak naman ni Zilla si Tubal-cain na ninuno ng lahat ng panday ng nga kagamitang tanso at bakal. May kapatid na babae si Tubal-cain na si Naama. Sinabi ni Lamec sa dalawa niyang asawa, "Dinggin ninyo itong aking sasabihin, Ada at Zilla, mga asawa kong giliw, may pinatay akong isang kabataan, sapagkat ako'y kanyang sinugatan. Kung sa papatay kay Cain, pitong ulit na ganti agad, sa papatay sa akin, pitumput pitong ganti ang gawad."